Okay, mga kaibigan, sa bahagi pong ito ay meron po tayong kapanayam na mananawagan, ano, tungkol po sa nawawala niya. Ano niyo po ito, ma'am? Mapagpalang morning.
Tatay ko po siya.
Ano po pangalan niyo, ma'am?
Pangalan ko po?
Yes, ma'am. Magpakilala po muna kayo.
Po?
Magpakilala po muna kayo, ma'am.
Ako po si Emelie Gonzales Dial, taga Paco, Botolan, Zambales.
Opo, ano ipapanawagan niyo, ma'am?
Kasi po gusto ko lang po sanang malaman kung sino man po nakakakilala sa tatay ko. Nasa ano po siya, Ernesto Dolandolan sa Maguindanao, Kalilangan, Bukidnon po.
Paano po ba nangyari, ma'am? Paano siyang napunta doon?
Matagal na po, na ano po, 3 months lang buntis po ako ng nanay ko noon. Umuwi po siya dito noong 12 years po ako, tapos 15 years po ako, umuwi siya dito. Tapos po ngayon, wala na po akong balita po sa kanya.
Umalis siya diyan, no? Ilang buwan na kayong hindi nagkikita, ma'am?
Umuwi po siya dito, 12 taon po ako, tapos 15, tapos 60 years old na po ako ngayong December. Hindi ko na po siya nakikita.
Ilang taon na kayong hindi nakikita, ma'am?
Ang tagal na rin po ah, kasi 60 na po ako eh.
Meron ng 20 taon, 30 taon, 50 taon, ganun po ba, ma'am?
Ay, may mga 30 years na po siguro.
Ano po balita niyo sa kanya, ma'am?
Wala na po kaming balita kasi pumunta po ako sa kapatid niya sa Cabangan. Wala na rin po daw silang balita sa kanya. Gusto lang po namin malaman kung buhay pa po siya.
Ilang taon na kayo, ma'am, ngayon?
Mag-60 na po ako ngayong December.
60 years old yun na. Yung tatay niyo po, ilang taon na siya ngayon?
May mga 80 na po siguro siya.
Eh, hari nawa pong buhay pa siya at kung buhay man sa edad na yan, eh, baka yan eh, alagain, susuyurin natin yung mga kamag-anak ninyo na maaari niyang puntahan. Ang pangalan po ay Ernesto Dulan Dulan. Ano po? Siya po ay huli niyong nabalitaan saang lugar?
Nakatira po sa ano, Maguindanao, Kalilangan, Bukidnon po.
Kalinangan, Bukidnon, doon siya nakatira. O, so, kung sino man po nakakakilala kay Ernesto Dulan Dulan sa Kalinangan, Bukidnon, at kung si ito po ay buhay pa, maaari pong ipagbigay alam dito kay Ma'am Emelie Gonzales. Emelie Gonzales, ang number niyo po ay 0946 841 6127. Ulitin po natin, 0946-841-6127. Emelie Gonzales ang nananawagan para sa kanyang tatay, Ernesto Dulan Dulan. Tiga saan po kayo, Ma'am Emily?
At taga Paco, Botolan, Zambales po.
Botolan, Zambales. Okay, ma'am, baka meron pa kayong gustong sabihin bago po tayo pansamantalang magpaalam.
Ang gusto ko lang po sana ang iparating sa kanya kung sakali man pong nakikinig ang mga kapatid ko sa kanya, sa tatay. Wag naman po nila ipagkait sa akin ang tatay ko kasi mula po sa pool, sa kanya na po sila nakatira. Ay ako hindi ko po naano yung tatay ko mula po noon. Kung gusto ko lang po sana marinig nila ito ng mga kapatid ko po sa tatay, pakisabi lang po naman na kahit paano, tawagan lang po nila ako kung ano nangyari sa tatay ko kasi nag-aalala din po ako sa kanya.
Sige ma'am, makakarating ma'am at nationwide, international ay napapakinggan po tayo. Maraming salamat po ma'am. Meron pa ba kayong gusto sabihin?
Yun lang po sana ang kahilingan ko sa mga kapatid ko sa tatay. Kung hindi man po nila ako kinikilala, kahit pa paano, kinikilala ko po yung tatay ko kung sakali man po buhay siya or ano, pakitawagan lang po nila ako kung ano na pong balita, balitaan na po naman po nila ako. Kasi mula sa pool po talaga, nasa piling na nila yung tatay ko. Ako hindi ko man lang po nakapiling yung tatay ko. Gusto ko lang pong malaman kung buhay pa po siya talaga. At nag-aalala din po ako sa kanya. At mahal ko rin po yung tatay ko kahit papaano pinabayaan niya ako. Mahal ko rin po siya dahil ama ko pa rin po siya.
Sige ma'am, maraming salamat po Ma'am Emelie Gonzales. Inyo pong napakinggan ang kanyang panawagan sa kanyang tatay Ernesto Dolandolan at sa kanyang mga kapatid ay baka pwede naman pong ipakita niyo yung tatay niya kung buhay man ito o whatever. Okay, maraming salamat po Ma'am Emelie Gonzales.
Salamat din po sa inyo. Sana po matulungan niyo po ako.
Eh sana po ay makatulong po itong ating ginagawa ngayon sa mga nakakakilala doon po sa inyong ipinapanawagan.
Opo, sige po. Salamat po.
Okay, salamat. Maraming salamat din po sa lahat na sumusubaybay dito sa ating palatuntunan. Ito pa rin ang inyong kaibigan kasangga sa lahat ng oras sa mabuting bagay, Romel Roque.